Isa namang engrandeng press conference ang inihanda ng A B S C B N at Dreamscape para sa pinakainaabangang teleserye ng taon, ang On the Wings of Love. All out talaga ang promo para sa very first teleserye sa primetime bida ng tambalang James Reid at Nadine Lustre.
Check na check.
Excuse me?
Check na check na check!
On the Wings of Love, ang pinakaunang teleserye ng isa sa pinakasikat and in-demand love teams of this generation.
James Reid and Nadine Lustre! Ayan, oh.
What we have is, is good. What we have is good. It works.
Opo.
So, why spoil it?
Parang we don't want to complicate things po muna. Kasi mahirap po. Eh parang ito pong nangyayari sa amin ngayon, ang tagal po namin inantay. So ayaw po namin magkaroon ng anything na makakasagabal or makakasira po nung kung ano po yung meron kami ngayon.
How is it, James? May pressure ba?
Mas pressured ako dahil I think first teleserye <laughs> namin and we're the lead. So, um, but I'm, I'm confident with me and Nadine, uh, our love team. I mean, we're different. We have a different edge.
Talagang inaabangan na ang teleserye lalo't kinunan pa ang ilang eksena sa San Francisco, U S A.
Sobrang nag-enjoy po kami.
Yun,
Parang feeling po namin hindi kami nag-work. Kasi lahat po ng mga magagandang lugar po dun sa San Francisco, napuntahan po namin. Tapos pinaka-favorite po namin talaga, yung sa top-down po. Tapos nag-drive po kami through the Golden Gate Bridge. Tapos Napa Valley, sobrang ganda po.
Lagi kong pinapaalala, lalo na sa, ka, sa, sa kanila, you know, they're very blessed and you know, they should be very grateful that they're given this opportunity. Uh, tapos sinusuportahan sila ng ang dami-daming tao.
I can say they're going places. Ngayon pa lang, ando na sila eh, pero marami pa silang mararating.
On the Wings of Love is definitely one of the biggest teleseries to hit primetime.
Thank you po for coming. Um, sana po suportahan niyo po ang On the Wings of Love. Ayan po ang the most romantic teleserye ngayon pong twenty fifteen. Maraming maraming salamat po.
Enjoy the show and um, you support our first teleserye. Thank you so much.
Patuloy na suportahan sina James at Nadine sa panonood ng On the Wings of Love, weeknight sa Primetime Bida ng Kapamilya Network.